Today's video, mag-walking na naman kami ni Smarty. Pero, pupunta kami dyan sa mangga na yan. Sa mango na yan. <laughs> May dala panungkit. Oo. <laughs> Wait. Ilagay natin yung camera sa magandang pwesto. Ayan. Hey, Smarty. Smarty! No! Smarty! <laughs> Ano mo dyan sa cellphone ko? Huwag mo kahiyan! My God! Sige, pupo ka lang dyan. No. Sino yun? Nakita ko na siya. Hindi makuha. Stop. Nakuha na naman tayo. Ito siya, dalawang peraso. O, diba? Marami pa dun kaso hindi ko abot. Meron na naman tayo. Mumukbangin. Apple mango. Successful ang pangunguha natin sa puno ng kapitbahay. So, ito na siya ngayon. Kakainin na natin. Pero hindi naman natin ito uubusin. Titikman lang natin. Kasi inuubos si Inday Grace. Sinisipon. Kailangan ko ng maasim. Pero mahina ako sa maasim. Daw masyado nakain ng maasim. Okay. Bagoong alamang. Pak! <laughs> Cravings. Satisfy. Satisfy pala. Satisfy. Bulol lang ang person. Ganyan lang karaming kakainin ko. Oo. Kasi hindi ako mahilig kumain ng ganuling. Ang gusto ko ay Indian mango. Kaso wala akong makitang Indian mango. At saka gusto ko yung manibalang. Ayaw ko yung ganito.
Sarap to kain mo sa tabing ilog. Picnic kayo. Nangangasim ka na ba? Huwag ka na manood. Joke. <laughs> Thanks for watching, everyone. Mwah.